Uh, after yan, baka may mga susunod na mga ano yan, na mga bata. Pero ibig sabihin, bakit ang nakukuha na nila yung mga team na kailangan magpalakas? Wala ba silang katrade sa Ginebra, <laughs> sa San Miguel, na parang pantay na pantay?
Oo, oo, oo. Baka slimmer ang chance pare, na makakuha ng quality.
Whatsoever. <laughs> Kaya nga, kaya, kaya, kaya nga, ibig sabihin ko sa kanya, itong si ano, William Navarro, swak ba sa Magnolia?
<chuckles>
Eh, siya, swak nga rin siya sa Northport eh. Pwede umikot ang team sa kanya eh.
Oo. Correct, correct, oo.
Eh, biglang, i, i, ano, hindi pinag, ako sa akin, hindi pinag-uusapan kung swak. Magiging swak yan eventually. Okay? Ah, uh, kasi nga, nakita mo na yung laro, no? Ay, ano ko lang yung trade, eh. Kaya minsan, <laughs> nagiging ano eh, yung, yung, pag, yung pagte-trade na, na ganyan eh, no? Ah, uh, siyempre, ang panalo dito, Magnolia, in the long run. Kunyari, after two years, three years, siyempre, si, si two years, eh, si Abueva nasa na, si Navarro nandun na.
Makikinabang. Oo.
Bakit mo i-release si Navarro?
Correct.
Di ba? Eh, pag nahinog na to, twenty-eight, pa-prime na yan. twenty-eight, pare, prime na nga halos yan eh.
Mhm. Hmm, oo.
Mga twenty-nine, thirty yan, nakalakasan na yan eh. Eh, uh, wala akong masabi kundi talaga magiging swak ito. And nagagawa siyempre ng kaparaan na itong si Magnolia coaching staff na talagang paano palalabasin pa ng husto yung kanyang galing. No? Uh, sa ngayon, uh, hindi pa nila makita kung saan muna ilalagay. Um, may, may period of adjustment dyan, tsaka siyempre, mag-adapt ka pa kung ano yung system na tinatakbo. Okay, uh, meron kang mga kaposisyon doon, pero hindi naman nakukunin niya kung, may, kung hindi kung hindi sila nila nakikitahan ng na posisyon na lock-in sa kanya. Eh. Ito yon, dito ka. Okay? For the meantime, ito si uh, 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 ano yan eh. Mag-a-adjust yan ang yung team na yan. Okay, matalino mga coaching staff dyan, Chito Victolero and, and, and his uh, coaching crew.
Mhm.
Eh, gagawa na gagawa ng kaparaan. Eventually, pare, makikita mo galing niya na, no, uh, ng, ng batang yan. At uh, swak niya kasi aging na iba eh. O sino pang magiging mukha niya?
Mhm.
Ako nakikita ko, Lucero and Navarro will complement each other. Eh. Magiging twin tower dyan sa, ano, sa Magnolia.
Hmm, oo, hmm, oo.